Sulod, ayan on. Ayan.
Ang kato siguro nang gitanggal, sir. Tapos
Sige na, relax lang, relax lang.
Relax lang ha. Kung gusto mo magsyagit, pa syagit lang ha.
Shout lang ya.
Shout out ka, Philippines.
Shout lang.
Shout lang ya.
Shout lang gid na, sige na, sige.
Relax.
Relax lang, relax lang. Bay lang ta ice cream unya.
Kumot lang Kumot lang gid si mami ya, kumot lang.
Relax.
Relax.
Kumot lang gid si mami, kumot.
Dandahan ni mami.
Sige lang, kumot lang mami ka. That's okay, that's okay, that's okay.
Hello mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron pa tayong customer mga kalugit, no? Ayan na, maga po ang kuko ng customer natin from Buhangin, mga kalugit. So, pila edad ani dam?
It's 12, 12.
12 years old mga kalugit, magkapatid sila mga kalugit na maka din ang kanyang kuko. So ayan, nakita nilang Facebook ko. Sakit? Sakit siya gang? You feel something? You feel pain? Pin, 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 di sarapin?
Yes, sir.
Okay. Okay, relax lang ha. Dandahan ko lang. Gipa-doktor na nimo ni Dam?
Katong April.
Pero nabalik yapon siya. Gitanggal iyang kuko, wala. As in tanan?
Hat, kanang gilid.
Gihati dire?
Oh, ay, kana lang gilid lang kana.
Okay. Relax lang ha.
Yan, relax lang siya.
Dandahan ko muna. Mamaya na tayo mag ano.
Sige lang. Kumot lang si mami, kumot lang si mami.
Yan na yung tiin basi bulpin niya, basi bulpin niya sa kaon ba.
Sige na, relax lang.
Ah, okay. Mao di ay.
Kana siya, sir. Ah.
Kuko di ay naglubong. Amo di ay hindi siya. Ah. Kinapangita ko kung asang kuko niya. Na di ay kuko niya oh. Nakatago yung kuko sa sulod. Putol na siya. Pero naa ang kuko sa sulod. Ayan on. Ayan.
Ang kato siguro nang gitanggal, sir. Tapos
Sige na, relax lang, relax lang.
Relax lang ha. Kung gusto mo magsyagit, pa syagit lang ha.
Shout lang ya.
Shout out ka, Philippines.
Shout lang.
Shout lang ya.
Shout lang gid na, sige na, sige.
Relax.
Relax lang, relax lang. Bay lang ta ice cream unya.
Kumot lang si Kumot lang gid si mami ya, kumot lang.
Relax.
Relax.
Kumot lang gid si mami, kumot.
Dandahan ni mami.
Sige lang, kumot lang mami ka. That's okay, that's okay, that's okay.
Ikaw wag ka manood para hindi ka masaktan din.
Relax ah.
Kumot lang si Mami, ha?
Hapit na, hapit na, hapit na, hapit na.
Kumot lang gid si Mami. Kumot
Ito pala, oh.
Ano
Sige, chur, chur. Ngayon lang.
Sige lang, kumot lang gid si Mami ya. Kumot lang.
Pina.
That's okay, that's okay.
Ay lang.
Almost na ya, almost. Sige lang ya. Sige, kumot.
Hapit na, hapit na gid, hapit na, hapit.
Sige lang ya, sige lang ya. That's okay lang ya. Sige lang ha. Kumot lang si Mami ya.
Kaya? Okay.
Sige lang, sige, that's okay lang, that's okay lang.
Kaya nimo na ya. Strong man ka.
Go, picture it.
Sige lang, that's okay
Hapit na gid, hapit na gid ya, hapit. Hapit na gid. Almost na.
Very good, baby boy.
Very good. Dako dako ko dako ko na.
Oh, dako dong ngipon mo.
Sir, magtubo. Mag-amo na po na siya, sir.
Basta i-maintain mo lang siya, dam. Basta hindi ka magi ano tagsin oh, dako dako kayo.
As in.
Basta ang yambal ko lang kay hindi ka magpalugit kung sakit na maman na gani nimo nga nagdikit na gani ang kuko, pangita mo og expert nga manicurista nga lapit sa inyo. Amo na ipalimpyo ka mo. Hindi nyo padugayon nga ano kay ginpabayaan nyo lang guro ni nga nagsakit. Kay ang kuko man gud sa bata once nga magi ano lugiton nyo na tap ay tandugon lang mabanog dayon na siya basta putol. Tawa oh, dako kayo oh, gipangita oh gina naa man tago sa Jininsan.
Uli na to sa Jinsan na niya.
Sila, sila. Ano lang kay Mami, Ha?
Tapos na.
Paano si Mami, ha?
Di ba? Hindi sakit.
Dili na, wala na. Hindi mabasa ka tubig.
Ay, hindi pwede. Ang tunog mo. Relax lang ha. Relax lang, relax, relax.
Relax lang ya, ha? Naapa ya, naapa ya.
Relax lang.
Sige, sige, sige ya, sige ya. Ah. Sige lang ya, sige lang.
Hapit na, hapit na, hapit na.
Ay, Lord.
Ang nanay ang makulbaan. Ang mama ang nakaiya. Okay lang na damo. Ganon talaga ang nanay, basta makita nila ang anak nila nasasaktan, iiyak talaga yan. Relax sa anay. Dito muna.
Tapos sa pikas?
Wala, ay, hindi na natin tadugon yun. Dry skin lang.
Mura man ba ka nang gati? Okay na.
May ngani jud ang kuko sa bata, oy. May nagali ko customer di since birth daw siya nagaingana gid daw. Basta ipamintin mo lang jud siya daw. Pero kung mamintin gani ka ng basi man ni Krista po hindi ka balo nga maglala po day Ginoo.
Di na lang. Balik na lang mi diri, sir. Oy, mas Oo.
Para kung hindi magsakit, okay lang.
Balik na lang mi diri.
Ang magic sarap natin saan?
Dili na hapdos, sir. Dira.
Amo to ibutang na kundam ang magic sarap. Butangan mo magic sarap, paminta.
Pwede, ipalupit ko today? Ayaw ko gina.
Sige, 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 sige. Ah, sige, sige. Naa pa sir.
Check ko lang.
Wala na na, tapos na yun.
Ayan. May nagtusok, wala na. You feel something, you feel pain, pain, pin di sarap, di kutsilo di armasin. How di carabao di batuting.
Napa, which is inside?
Wala na? O, ito.
Napa, wala.
Ayan. Okay, very good.
Good job. Thank you, thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord.
Okay. So mga kalugit, tapos na. So next sister niya naman, ang kapatid niya naman ang lulugitin natin, mga kalugit. And panoorin niyo pa rin ang kuko ng kapatid niya kasi namaga din. So ayan mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. So ayan, lagyan natin ng magic sarap, mga kalugit, para mawala yung ano niya, manhid. Paliti ani dam ha. Para sa ano bacteria, ano cream niya.
Antibacterial.
Ara oh. Mupirocin.
Mupirocin, okay.
May gani way ka mo nagbalik sa doktor dam. Paro ra man gyapon no. Dako bayad nyo ato dam.
Dili man, kaila raman, sir. Pero kapoy kay magpila sa iya ha, sir.
As in?
Oy, tagpila ka oras.
Paro ra man gyapon.
Kapoy na kong pinila.
Lumabas ang dugo niya, mga kalugit, kasi tinanggal na yung plastiko. Okay na, Bi? Hindi na sakit.
Ay, thank you, Lord.
Ayan, wala na.
Thank you.
Okay.
Thank you, thank you.
Good. Ay, mabasa pa.
Sakit imong tiyan lang.
Ang mama niya, mga kalugit, ang natakot.
Tiyan mama niya sa. How many percent?